So ayun mga koys, what's up? Welcome back again dito sa ating YouTube channel. So pasensya na kayo mga koys, matagal tayong walang upload about sa tutorial, sa mga motor, ano. So ito, meron tayong gagawin dito, TMX Supremo. So paparinig ko muna sa inyo yung ingay nito. Baka ito, na-experience na ng mga naka-Supremo, agapan nyo na. Pakinggan nyo mabubuti yung tunog. Ayan. Baka kasi ano, akalain ng mga TMX Supremo user natin is malala na yung ganyang ano, tunog, yung lagapak niya. So simple lang ang problema niyan mga koys. Kaya pag piniga ko yung clutch niyan, hihina yan, mawawala. Ayan o. Bibitawan ko yung clutch. Ayan o. So ano yung problema niyan mga koys? Clutch damper ng clutch housing. So may video na ako niyan kung paano nyo malalaman kung sira yung clutch damper nyo. So ganun lang kasimple. Pag sobrang lakas ng lagapak, tapos piniga nyo yung clutch na wala, matik yan, clutch damper, no? So ito mga koys, papakita ko sa inyo, kakalasin natin, ano? Okay, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, so huwag nyo kalimutan mag-subscribe and pa-share po and pa-like ng ating video para sa mga naka-TMX Supremo user. So yan mga koys, ang ano nyo gagawin is syempre kalasin nyo itong ating clutch side cover. So kailangan nyo lang dyan, ito, 14 mm tsaka 12 mm na open range, 8 mm na socket, tapos dito sa kicker niya, 12 mm. So mga koys, mag-drain muna tayo ng langis, ano? Kasi madami matapon dito, ano? Ito kaka-change lang eh, kaya yun lang eh, sahurin natin sa malinis. Sa drain bolt ng TMX Supremo, so kailangan nyo lang is 12 mm. So itong kay sir, ano na siya, oversize na. So 17 mm na to. Oversize. Siguro na lost thread to. Okay. So mga koys, dito sa ating Supremo, itong kicker niya is 12 mm. Ito. Ayan.
So, kick pedal, meron siyang 12 mm na tornilyo. Tapos, sila lang. Okay. Ito naman, sa clutch niya is 14 mm, yung isa. Ito naman kabilang side is 12 mm. So, isagad nyo lang doon hanggang ng pababa. Ito, 14. Dito, para bumaba yung clutch. Tapos, yan, nakasabit lang yan dito. Ayun. Tapos, sagad nyo yung 12 mm. And then, makakalas nyo na yung clutch cable natin. So, kagandahan dito kay Supremo, hindi nyo na kailangan tanggalin yung tapakan, yung tambutso. Kasi wala nang sasabit sa kanya. No? Okay? So, gamit tayo ng pneumatic. So, kung magkakalas kayo, ugaliin nyo yung pagkakalas nyo is criss-cross pattern. Tayo nalagyan ng bolt. Okay? <clears throat> So, dito sa Supremo, meron siyang dalawang bolt na mas maikli. So, tandaan nyo siya. Tapos yung the rest is mahaba, ganito kahaba na lang siya. Ito, isang to. Mapapansin niyo yung tornilyo niya. Ayan. So, itong side na to. Tapos, meron pang isa. Bali, tatlo. Tatlo yung maikli. Wala, tatlo. Ayan. So, yung dalawa nakalagay dun sa may clutch cable holder, maikli. Tapos yung the rest, magkakaparehas na. Ayan. Then sa pagkakalas nito, so mas maganda kalas yung dipstick. Dipstick.
Putol pa yung kay sir. Ayan. Tapos, bigay nyo lang yung clutch arm. Ayan o. Umangat na siya ng kusa. Madali naman itong kalasin Supremo. Hindi kayo mahihirapan dito. Napaka-basic ng kalasin nito. Ayan o. Diba? Saglit lang, nakalis na agad natin yung cover niya. So, ito yung umingay sa kanya mga koys. Tingnan nyo mabuti. Susumin natin. Ito. Yan. Tingnan natin yung bearing. So, ito yung umingay sa kanya. Yung kanyang clutch housing. Although, ano siya, spring type na clutch housing to. Ayan o. Umiingay pa rin siya. Kaya pag pinipiga natin yung clutch, tumutulak dito. Nako-compress niya yung buong cylinder, clutch outer comp assembly. Kaya naleles yung ingay or nawawala yung ingay. So kapag naka-free wheel na, nagbitaw tayo ng clutch. So nawawala yung dito, yung pressure, yung pag-press ng ating lifter, nabalik. So nangyayari, umuuga na ulit siya. Ito. Yan. So ito kakalasin natin. And then, ipapadala ko sa may-ari ito sa machine shop para mapalitan siya ng clutch damper. So, ang ginagamit niya pala dito ni Coverhell na clutch damper is pang TMX 155. So, ginagawa na lang niya ng paraan para magkasya. Kasi yung pang TMX Supremo, wala po talaga nabibili yung clutch damper mga koys. Kaya yung pang 155 yung nilalagay natin. Ano? So, ito naman, almost the same na ng TMX 125. Ano? Meron pa rin siya dito, tatlong Philip. Same yung common. Gis. Tapos yung, ito lang na iba sa kanya. Yung clutch nut na dito, yung clutch housing nut, 19 mm yan. Dito naman, lock nut wrench pa rin. Same pa rin ng TMX 125, tsaka ng TMX 155. Tapos syempre, kailangan palit tayo ng bagong gasket. Yan. Kasi matic yung ano niyan. Yung damper niyan, durog na ito. May na dito. May nakita ko dito part na ano, na tanggal sa kanya. Kaya mahalaga yung strainer, lagi nyo linisin mga koys. Every year. Ito. Ayun. Ito mga ganitong style sa ano to. Sa guide ng tensioner. Ayan.
Tapos, tanggalin natin yung kanyang strainer screen. Ayan o. Yung mga part na yan, na sobrang dumi na, kailangan nyo linisin yan. Ayan o. Kasi yung ano niya, bumabara sa oil passage yan. Humihina yung oil circulation nyo. So, kaya mahalaga yung oil strainer screen, kailangan nyo siya lagi na check. Or every year. Ano, every year. Napakahalaga nito, yung trabaho nito. Ano. So, mamaya kalasin natin, tapos ipapadala ko dun sa machine shop. Okay? So yun, okay na ito mga yung Supremo na ginawa natin. Wala nang lagapak. Ito ang problema. Damper.